Sa ilalim ng makakapal na kanopya ng mga puno sa isang liblib na gubat sa Luzon, bumubuhos ang ulan na tila musika sa lupa. Ang hangin ay malamig, may halong halimuyak ng basang lupa at bulaklak na hindi maipaliwanag ang bango. Ang bawat hakbang ni Sofia ay nagiiwan ng bakas sa malambot na lupa. Ang kanyang sapatos ay basang-basa na ngunit hindi niya iyon alintana. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag, puno ng pananabik at pag-usisa. "Sigurado ka bang dito ang sinasabi ng mapa?" Tanong ni Isko, ang kanyang kaibigan na halatang inis na. Nakasukbit ang kanyang backpack at ang kanyang payong ay halos hindi na makayanan ang lakas ng ulan. "Baka naman maling impormasyon na naman yan, Sofia. Lahat ng gubat na napuntahan natin, wala namang kakaiba." "Hindi ito tulad ng ibang gubat, Isko," sagot ni Sofia na may pilit ng ngiti. "May nararamdaman akong kakaiba. Parang tinatawag ako ng lugar na ito." Umiling si Isko, halata ang pagdududa sa kanyang mukha. "Tinatawag, parang pelikula lang. Sana hindi tayo magkaproblema dito. Delikado ang ganitong lugar lalo na't tag-ulan." Ngunit hindi pinansin ni Sofia ang babala. Ang gubat ay tila may sariling buhay. Ang mga liwanag na kumikislap sa pagitan ng mga dahon, ang mga bulong ng hangin na tila may sinasabi, at ang kakaibang huni ng mga ibon na hindi niya kailanman narinig sa ibang lugar. Para bang bawat galaw ng kalikasan ay sinadya para sa kanya. Ang kanyang puso ay tumitibok sa pananabik. Ang kanyang kuryosidad ay mas malakas kaysa sa takot. Habang naglalakad sila sa mas malalim na bahagi ng gubat, napansin ni Sofia ang isang matandang puno na balot ng lumot. Ang puno ay may kakaibang anyo. Tila baluktot ang mga ugat nito na parang mga daliri ng tao. Sa gitna ng ugat ay may isang maliit na lungga at mula ron ay lumalabas ang isang kakaibang liwanag na kulay ginto. "Sofia, huwag mong sabihin na gusto mong tingnan yan," sabi ni Isko, napansin ang direksyon ng tingin niya. "Mukhang delikado, baka may ahas dyan o kung anumang hayop na hindi natin alam." Ngunit hindi na nakinig si Sofia. Lumapit siya sa puno, ang kanyang mga kamay ay nanginginig sa pananabik. Ang liwanag mula sa lungga ay tila lumalapit sa kanya, parang inaakit siya. Dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang kamay at naramdaman niya ang malamig na hangin na nagmumula sa loob. Sa ilalim ng lungga, may isang lumang diary na balot ng alikabok at tila napakatagal nang iniwan. "Sofia, huwag mong hawakan yan!" sigaw ni Isko, ngunit huli na.
Kinuha ni Sofia ang diary at sa sandaling iyon, ang gubat ay tila huminto. Ang mga huni ng ibon ay natigil, ang ulan ay tila bumagal, at ang hangin ay tumahimik. Ang diary ay mabigat sa kanyang mga kamay, ang balat nito ay magaspang at may mga ukit na hindi niya maintindihan. Binuksan niya ang unang pahina at naramdaman niya ang kakaibang init na nagmumula sa mga salita. Ang tinta ay tila buhay, gumagalaw sa papel. Nakasaad ang isang mensahe na nagbigay ng kilabot sa kanyang buong katawan. Sa bawat pahina, may kapangyarihang magpapakita. Ngunit mag-ingat sapagkat ang kapangyarihan ay may kapalit. "Hindi maganda yan, Sofia," sabi ni Isko, ang kanyang boses ay puno ng pag-aalala. "Hindi mo alam kung ano ang nasa loob niyan. Baka kung anong sumpa ang dala niyan." Ngunit ang puso ni Sofia ay puno ng pananabik. Sa wakas, narito na ang sagot sa kanyang mga pangarap, isang bagay na makapagbibigay ng kahulugan sa kanyang pagtuklas. Ang gubat ay tila sumasabay sa kanyang damdamin, ang mga liwanag ay kumikislap ng mas maliwanag, at ang mga bulong ng hangin ay tila sinasabi sa kanya na magpatuloy. Sa kabila ng babala ni Isko, binasa niya ang susunod na pahina. Nakasaad doon ang isang utos. Humakbang sa timog at hanapin ang batis. Sa ilalim ng tubig, may lihim na magbubukas ng daan. Ikudarantan, hindi ko gusto ang nangyayari, Sofia, sabi ni Isko. Ang kanyang mga mata ay naglalarawan ng takot. "Sigurado ka bang susundin mo ang mga nakasulat diyan? Hindi ba't mas mabuting iwan na lang natin yan dito?" Ngunit si Sofia ay hindi mapipigilan. Ang diary ay tila humihila sa kanya. Ang kanyang puso ay puno ng kuryosidad na hindi niya maipaliwanag. "Kung ayaw mong sumama, Isko, mauunawaan ko. Pero kailangan kong gawin ito." Napabuntong hininga si Isko ngunit hindi niya magawang iwan si Sofia. "Sige, pero tandaan mo, Sofia, kapag may nangyaring masama, hindi ko na alam kung paano kita maililigtas." Naglakad silang dalawa patungo sa direksyon na itinuro ng diary. Ang gubat ay tila mas nagiging kakaiba sa bawat hakbang. Ang mga puno ay tila gumagalaw. Ang mga liwanag ay sumasayaw at ang hangin ay nagiging mas malamig. Sa wakas, narating nila ang batis. Ang tubig nito ay malinaw at malamig. Sa ilalim ng batis, may isang bato na may ukit na tila mata ng tao. "Sigurado ka ba dito, Sofia?" Tanong ni Isko. Ang kanyang boses ay nanginginig. Tumango si Sofia, ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang inaabot ang bato.
Sa sandaling hinawakan niya ito, ang gubat ay nabalot ng isang kakaibang liwanag. Ang hangin ay tila umikot sa kanila at ang mga bulong ay naging mas malakas. Tila may mga boses na bumubulong sa kawalan. Biglang lumitaw ang isang nilalang mula sa likod ng puno. Isang engkanto na may mahaba at kumikinang na buhok. Ang kanyang mga mata ay tila nagbabaga sa liwanag. Ang kanyang presensya ay nagbigay ng kilabot at takot sa dalawa. "Bakit mo kinuha ang diary?" Tanong ng engkanto. Ang kanyang boses ay malamig ngunit maganda. "Alam mo ba ang kapangyarihang dala nito?" Napalunok si Sofia. Hindi alam kung ano ang isasagot. Si Isko naman ay napaatras, ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Ang gubat ay tila huminto muli. Ang kapaligiran ay puno ng sa gitna ng makakapal na gubat sa Luzon, kung saan ang mga puno'y tila nagkukuwentuhan sa bawat paghalik ng hangin. Naglalakad si Sofia, ang kanyang mga matay punong-puno ng pananabik. Ang tag-ulan ay nagbibigay ng kakaibang buhay sa paligid. Ang amoy ng basang lupay tila bumabalot sa kanyang diwa habang ang patak ng ulan sa mga dahon ay parang musika ng kalikasan. Sa bawat hakbang, nararamdaman niya ang malamig na dampi ng hangin sa kanyang balat at ang mga ugat ng puno na nag-uugat sa lupa ay parang mga palatandaan ng isang sinaunang lihim. "Sigurado ka bang dito mo nakita yung lumang puno?" Tanong ni Isko na nasa likuran niya. Ang kanyang tinig ay puno ng pag-aalinlangan tulad ng lagi. Si Isko ay praktikal. Ang kanyang mga matay laging naghahanap ng lohika sa bawat bagay. Ngunit kahit pa siya'y duda, sumusunod pa rin siya kay Sofia, ang kanyang matalik na kaibigan. "Oo, Isko, ramdam ko. Parang tinatawag ako ng lugar na to," sagot ni Sofia. Ang kanyang tinig ay puno ng pananabik. Hindi niya maipaliwanag, ngunit parang may koneksyon siya sa gubat na ito, na para bang ang bawat puno at dahon ay bahagi ng kanyang kwento. Sa wakas, narating nila ang lumang puno na sinasabi ni Sofia. Ang puno ay napakalaki, ang mga ugat nito'y tila yakap ang lupa, at ang katawan nito'y balot ng lumot. Sa ilalim ng puno may isang bagay na kumikinang, isang lumang diary. Ang balat nito'y gawa sa tila sinaunang material at ang mga pahinay may kakaibang sinag na parang sumasayaw sa ulan. "Anong klaseng diary yan? Mukhang hindi normal," sabi ni Isko. Ang kanyang kilay ay nakakunot. Lumapit siya upang tingnan ito, ngunit si Sofia ang unang humawak. Nang hawakan niya ang diary, naramdaman niya ang kakaibang init, na para bang ang bagay na ito'y may sariling buhay. Binuksan ni Sofia ang diary at ang mga pahina nito'y puno ng mga sulat kamay na hindi niya maunawaan, mga simbolo, larawan ng gubat, at mga salitang tila nagmumula sa ibang mundo. Ngunit sa bawat pahina, may isang linya na malinaw.
Ang gubat ay may buhay at ang tagapagmana ang magbabantay. Hindi ko gusto to, Sofia. Parang may masama akong nararamdaman, sabi ni Isko na tumalikod at naglakad palayo. Ngunit si Sofia, sa halip na makinig, pinili ang sundin ang kanyang puso. Binasa niya ang isang utos na nakasulat sa diary. Haplusin ang lupa at ang gubat ay magpapakita ng tunay na anyo. Ginawa niya ito, haplos niyang hinipo ang lupa at biglang bumalot ang kakaibang liwanag sa paligid. Ang mga puno'y tila nabuhay, ang hangin ay napuno ng bulong na hindi niya maipaliwanag. Mula sa kawalan, isang nilalang ang lumitaw, isang engkanto. Ang kanyang anyo'y parang pinaghalong tao at liwanag. Ang kanyang mga matay kumikislap na parang mga bituin. "Bakit mo ginising ang gubat?" Tanong ng nilalang, ang kanyang tinig ay malalim at parang umaalingawngaw sa buong lugar. Si Sofia ay natigilan, hindi alam kung paano sasagot. Ang kanyang puso'y pumipintig ng mabilis habang si Isko'y tumakbo pabalik. Ang kanyang mukha ay puno ng takot. "Sofia, ano to? Anong ginawa mo?" Sigaw ni Isko, ngunit hindi siya pinansin ni Sofia. Ang kanyang mga matay nakatuon sa engkanto na tila nag-aalok ng isang lihim na mas malaki pa sa kanyang mga pangarap. "Tagapagmana ka ba?" Tanong ng engkanto. Ang kanyang kamay ay nakalahad kay Sofia. Ngunit bago pa siya makasagot, biglang lumakas ang hangin at ang liwanag sa paligid ay lalong kumislap. Ang diary ay biglang umilaw at ang mga pahina nito'y nagbukas ng mag-isa na parang may sariling isip. Ang gubat ay tila gumagalaw, ang mga puno'y yumuko at ang lupa ay umalog. Si Sofia ay nanatiling nakatayo, ngunit ang kanyang puso'y puno ng tanong. Ano ang kapalit ng kapangyarihang ito? Sa gitna ng makulimlim na hapon, naglalakad si Sofia sa makapal na gubat ng kanilang bayan. Ang mga ulap ay mabigat, tila naghahanda para sa isang masaganang buhos ng ulan. Ang hangin ay malamig, dumadampi sa kanyang balat na nagdulot ng kakaibang kilabot. Sa bawat hakbang niya, naririnig ang pagpitik ng mga dahon sa ilalim ng kanyang mga paa at ang mga huni ng ibon na tila nagpapahiwatig ng babala. Ngunit sa halip na matakot, ang puso ni Sofia ay punong-puno ng pananabik. Ang gubat na ito na sinasabing puno ng misteryo ay matagal na niyang pinapangarap na tuklasin. "Sigurado ka ba sa ginagawa mo?" Tanong ni Isko, ang matalik niyang kaibigan habang sinusundan siya. Ang tinig nito ay puno ng pag-aalinlangan. Si Isko ay palaging praktikal, palaging may tanong, palaging may duda. Ngunit sa kabila nito, hindi niya maiwan si Sofia. Sa kabila ng kanyang pagiging skeptic, may bahagi sa kanya na ayaw siyang pabayaan.
"Isko, kailan ka ba nagtiwala sa akin?" Tugon ni Sofia na may ngiti, bagamat hindi niya tinignan ang kaibigan. Nakatuon ang kanyang mga mata sa daan, sa bawat puno, sa bawat sulok na tila may lihim na naghihintay na matuklasan. Sa ilalim ng isang matandang puno, napansin ni Sofia ang isang bagay. Ang puno ay balot ng lumot, tila isang sinaunang bantay ng gubat. Sa ugat nito, may nakabaon na isang bagay na tila sumisilip sa pagitan ng basang lupa. Lumuhod si Sofia at maingat na hinukay ang lupa gamit ang kanyang mga kamay. Naroon ang isang diary, lumang-luma. Ang takip nito ay gawa sa makapal na balat at may mga ukit na hindi niya mawari kung anong wika. "Anong ginawa mo?" Sigaw ni Isko. Ang kanyang boses ay puno ng alarma. "Hindi mo alam kung ano ang bagay na yan." Ngunit si Sofia ay hindi nakinig. Binuksan niya ang diary at sa kanyang pagkagulat, ang mga pahina nito ay hindi blangko. May mga nakasulat na mensahe, mga utos, mga babala, mga kwento. Ang tinta nito ay tila sariwa pa, pero ang amoy nito ay parang kahoy na nababad sa ulan. Habang binabasa niya ang isang utos, biglang nagbago ang paligid. Ang hangin ay tila tumigil, ang mga ibon ay naglaho, at ang gubat ay napuno ng kakaibang katahimikan. Sa sulok ng kanyang mata may gumalaw, isang nilalang, maliit, maputla at may mga mata na tila nagliliyab. Ang nilalang na iyon ay hindi tao, hindi hayop. Isa itong engkantado, ang presensya nito ay nagpapakilabot sa kanilang dalawa. "Sofia, tumigil ka na!" Sigaw ni Isko. Ang boses nito ay nanginginig. Ngunit si Sofia ay tila naakit sa diary, sa mga lihim nito, sa kapangyarihang dala nito. Ang nilalang ay lumapit sa kanya, tila sinisiyasat siya. "Ikaw ba ang napili?" Bulong ng nilalang. Ang tinig nito ay parang hangin na dumadaan sa mga dahon. Ang tanong nito ay nag-iwan ng bigat sa puso ni Sofia. Napatingin siya kay Isko na ngayon ay nakatayo, nakahanda na siyang hilahin palayo. Ang diary ay tila buhay, ang mga pahina nito ay nagliliwanag, at ang mga salita ay gumagalaw. Ngunit sa kabila ng lahat, ang tanong ng nilalang ay nananatili sa kanyang isipan. Ano ang ibig sabihin ng napili? At bakit tila may bahagi sa kanyang puso na gustong sagutin ang tanong na iyon, kahit na alam niyang ang sagot ay magdadala ng mas malaking panganib? Ang ulan ay nagsimulang bumagsak, unti-unting binabasa ang paligid. Ang gubat ay tila nagbago, ang mga kulay nito ay naging mas matingkad, mas buhay. Ngunit ang puso ni Sofia ay naguguluhan. Ang diary ay nasa kanyang kamay, ang nilalang ay nasa harapan niya, at si Isko ay nasa likuran, nagmamakaawa na tumigil na siya. Ang kanyang desisyon ay magbabago sa lahat. Ngunit ano ang pipiliin niya? Sa makapal na gubat ng Luzon, Kung saan ang mga puno'y tila nagkukwentuhan sa bawat hampas ng hangin, naglalakad si Sofia. Ang kanyang mga botay sumisiksik sa basang lupa at ang amoy ng sariwang hangin na may halong halimuyak ng bulaklak ay tila nang aakit sa kanya na maglakbay ng mas malalim pa. Sa likod niya, si Isko, may bitbit na lumang backpack ay tahimik na sumusunod, ang mukha'y puno ng alinlangan. "Sigurado ka ba dito, Sofia? Hindi biro ang pumasok sa ganitong lugar, lalo na tag-ulan," aniya habang sinikap niyang alisin ang putik sa kanyang sapatos. Ngunit si Sofia, na ang mga matay kumikislap sa pananabik, ay hindi nagpatinag. "Isko, nararamdaman ko, may kakaiba dito. Parang tinatawag ako ng gubat." Sa ilalim ng isang malawak na puno ng balete, biglang tumigil si Sofia. Ang kanyang hiningay tila napigil nang makita ang isang bagay na nakabaon sa ugat ng puno, isang lumang diary, ang takip nito'y nayari sa balat at ang mga pahinay tila ginintuan sa kabila ng kalumaan. Ang mga daliri niya ay nanginginig nang kunin ito at nang madama ang bigat nito sa kanyang kamay, may kakaibang init ang dumaloy sa kanyang katawan. "Ano yan?" tanong ni Isko. Ang mga kilay ay nagtaas. "Diary," sagot ni Sofia, halos pabulong habang binubuksan ang unang pahina. Sa loob may sulat kamay na tila gawa ng isang tao mula sa ibang panahon. Ang tintay kulay itim, ngunit ang bawat letra'y tila nagliliwanag sa ilalim ng liwanag mula sa mga siwang ng puno. Sa bawat pahina, may kapangyarihan. Ngunit mag-ingat, sapagkat ang kapangyarihan ay may kalakip na pananagutan. Binasa niya ng malakas. "Kapangyarihan? Sofia, baka isa lang yan sa mga kwentong pambata," sabi ni Isko. Ngunit ang tono niya ay nagbabadya ng takot. "Itapon mo na yan. Hindi maganda ang pakiramdam ko." Ngunit si Sofia ay tila naakit na sa diary. Sa bawat pahina may mga nakasulat na salita na tila naguutos. Sa unang utos nakalagay, tumawag sa puso ng gubat at ang bantay nito'y magpapakita. Hindi mapigilan ni Sofia ang sarili. Itinaas niya ang kanyang kamay at sa malumanay na tinig binigkas ang mga salitang nakasaad. Sa isang iglap, ang hangin sa paligid nila'y biglang bumigat. Ang mga dahon ng balete ay nagsimulang magpitik at ang lupa ay tila gumalaw. Si Isko ay napaatras, ang mga matay nanlalaki. Mula sa lilim ng puno, isang nilalang ang lumitaw. Ang balat nito'y kulay berde, parang lumot, at ang mga matay parang liwanag ng buwan. Ang nilalang ay nagmasid kay Sofia na tila sinusuri siya. Ang presensya nito'y nagdala ng lamig at kilabot, ngunit sa kabila ng takot, naramdaman ni Sofia ang kakaibang koneksyon sa nilalang. "Bakit mo ako tinawag?"
Tanong ng nilalang, ang boses nito'y parang bulong ng hangin. Hindi makasagot si Sofia. Si Isko naman ay mabilis na humarang sa harap niya. Ang mga kamay ay nakataas na parang proteksyon. "Sofia, tama na. Hindi natin alam kung ano yan." Ngunit bago pa makapagsalita si Sofia, biglang lumiwanag ang diary sa kanyang kamay. Ang liwanag nito'y tumagos sa kakahuyan at ang nilalang ay biglang napangiti. "Ang diary ay hindi basta-basta, pero tandaan mo, babae, ang bawat utos ay may kapalit." Sa pagbalik ng normal na hangin, ang nilalang ay naglaho, iniwan sina Sofia at Isko na parehong naguguluhan. Ang diary sa mga kamay ni Sofia ay tila mas mabigat, mas misteryoso at mas mapanganib kaysa dati. Si Isko'y tumingin sa kanya, ang mga matay puno ng galit at takot. "Sofia, ano ba talaga ang gusto mo? Ang gubat o ang sarili mo?" Tanong niya, ngunit hindi siya sinagot ni Sofia. Sa ilalim ng balete, habang ang ulan ay nagsisimula ng bumagsak, naramdaman ni Sofia ang bigat ng desisyon na kailangang gawin. Ang diary ba ang magbibigay sa kanya ng sagot? O ang boses ni Isko ang dapat niyang pakinggan? Sa gitna ng tag-ulan, ang gubat sa liblib na bahagi ng Luzon ay tila nababalot ng misteryo. Ang mga makakapal na punoy nagkukubli sa liwanag ng araw at ang hangin ay may dalang malamig na dampi na nagdudulot ng kilabot sa balat. Si Sofia, isang dalagitang mapangarapin, ay naglalakad sa makikitid na landas. Ang kanyang mga botay lumulubog sa basang lupa na parang yakap ng gubat sa bawat hakbang. Ang huni ng mga ibon ay tila bumubulong ng lihim at ang amoy ng sariwang hangin na hinaluan ng kakaibang halimuyak ng bulaklak ay nagdadagdag sa mahiwagang damdamin ng lugar. "Sigurado ka bang dito mo nakita ang lumang puno?" Tanong ni Isko, ang kanyang kaibigan na palaging may dalang pagdududa. Ang kanyang tinig ay may halong iritasyon. Ngunit ang mga mata niya ay nagmamasid sa paligid, tila naghahanap ng sagot sa mga katanungang bumabagabag sa kanyang isipan. "Oo, dito nga, malapit sa batis," sa sagot ni Sofia, ang kanyang boses ay puno ng pananabik. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag, kahit na ang paligid ay madilim dahil sa makakapal na ulap. Sa kanyang isipan, ang gubat ay hindi lamang isang lugar ng misteryo, kundi isang daan patungo sa pagtuklas ng sarili. Sa wakas, narating nila ang lumang puno. Ang bark nito ay magaspang, puno ng lumot at tila may bakas ng panahon. Sa ilalim nito ay naroon ang diary, isang maliit na kwaderno na may takip na tila gawa sa balat ng hayop, at ang mga pahina nito ay naglalaman ng sulat kamay na tila kumikislap sa liwanag ng hapon. Ang unang paghawak ni Sofia sa diary ay nagdulot ng kakaibang pakiramdam na parang may dumaloy na enerhiya mula dito patungo sa kanyang katawan.
"Hindi ko gusto yan," sabi ni Isko, ang kanyang mga kilay ay nakakunot. "Hindi mo alam kung ano ang laman niyan, baka may sumpa." "Hindi mo ba nararamdaman, parang tinatawag ako nito?" sagot ni Sofia. Ang kanyang tono ay puno ng pagtataka. Binuksan niya ang diary at ang unang pahina ay naglalaman ng isang mensahe. Ang gubat ay may lihim. Sundan ang yapak ng liwanag. Sa kabila ng pag-aalinlangan ni Isko, sinunod ni Sofia ang utos sa diary. Sa kanilang paglalakad, ang mga liwanag na tila sumasayaw sa hangin ay nagpakita ng daan, isang landas na hindi pa nila nakikita noon. Ang bawat hakbang ay nagdudulot ng kakaibang tunog na parang ang lupa ay nagsasalita. Ang damdamin ni Sofia ay halo-halo, kaguluhan, pananabik at takot. "Hindi ko gusto to, Sofia. Parang may mali," bulong ni Isko. Ang kanyang mga mata ay patuloy na nagmamasid sa paligid. Ngunit si Sofia ay hindi natinag. Ang diary ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na sundan ang landas. Bigla, mula sa mga anino ng gubat ay lumitaw ang isang nilalang. Isang engkantada na may mahahabang buhok na kulay pilak. At ang kanyang mga mata ay tila may liwanag ng buwan. Ang kanyang presensya ay nagdulot ng katahimikan sa paligid at ang hangin ay tila huminto sa paggalaw. "Bakit mo binuksan ang diary?" Tanong ng engkantada, ang kanyang boses ay parang musikang bumabalot sa hangin. Si Sofia ay napalunok, ang kanyang puso ay tumibok ng mabilis. Hindi niya alam kung paano sasagot. "Hindi namin alam kung ano ang diary na yan. Baka delikado," sabat ni Isko. Ang kanyang tono ay puno ng pag-aalala. Ngunit bago pa sila makapagsalita muli, ang engkantada ay ngumiti, isang ngiti na puno ng misteryo. "Ang diary ay hindi basta-basta. Ito ay susi sa kapalaran ng gubat, ngunit ang kapalaran ay nasa inyong mga kamay." Ang mga salitang iyon ay nagdulot ng bigat sa isipan ni Sofia. Sa kanyang harapan ay isang pagpipilian na hindi niya inaasahan. Ang sundin ang diary o ang pakinggan si Isko. Ang gubat ay tila humihinga, ang mga dahon ay pumipitik sa hangin, at ang mga bulong ng kalikasan ay tila nag-aanyaya ng sagot.